Hello mga inspired, kamusta kayo? At sa vlog natin mga inspired, pag-uusapan natin ng mga bagay na pwede mong sanayin upang di ka mabaliw sa isang lalaki. At kung handa na kayong lahat, magsara po tayo. At muli, be inspired! At ang unang bagay na pwede mong sanayin upang ikaw ay di mabaliw sa isang lalaki is magkaroon ka ng sapat na oras para sa pamilya at kaibigan mo. Yan ang unang bagay na pwede mong sanayin kay Inspired. Tips ko sa inyo upang di ka mabaliw sa isang lalaki. Sapagkat ka-inspired, kung puro lalaki rin ang laman ng utak mo, sa kanya lang palagi umiikot ang mundo mo, ay siguradong pagsasawaan ka niyan. At kapag pinagsawaan ka niya, manlalamig sa'yo yan. Ikaw lang din naman ang kawawa at malulungkot. Mag-aaway kayo sapagkat magtatampo ka at maaaring makipaghiwalayan sa'yo at ipagpalit ka sa iba. Kaya huwag mong pakitang baliw ka sa kanya. Huwag mong pakita na lahat ng oras mo ay nasa kanya lang. Diba? Magkaroon ka ng oras para sa mga taong mahal mo tulad ng pamilya mo at kaibigan mo. Umibig ka lang, na in love ka lang, nakipagrelasyon ka lang, kinalimutan mo ng ibang tao na nagpapahalaga sa'yo. Yung iba lang naman sa inyo. Alam ko naman karamihan sa inyo hindi nakakalimot eh. Pero yung iba sa inyo dahil sa kabaliwan sa pag-ibig, yung iba sa inyo dahil sa kabaliwan sa isang lalaki, ay nakakalimot na sa mga taong nagmamahal rin sa kanila. Diba? Kung gusto mo na ang isang lalaki ang siyang mabaliw sa'yo, kung gusto mo na ang isang lalaki ang siyang maadik sa'yo, kung gusto mo na ang isang lalaki ang siyang maghabol sa'yo, at ikaw di ka mabaliw sa kanya, huwag lahat ng atensyon, huwag lahat ng oras mo ay nasa kanya. Dapat ibaling mo rin paminsan-minsan ang oras mo sa pamilya at mga kaibigan mo. Malilibang ka na, di mo pa siya masyadong mababalidate, di ka pa lagi magpaparamdam sa kanya. Iisip-isipin ka pa ng isang lalaki at siya ang mababaliw sa'yo at hindi ikaw ka-inspire. At ang pangalawang bagay mo na pwede mong sanayin upang hindi ka mabaliw sa isang lalaki is hayaan mo siyang unang magparamdam sa'yo. Yan ang pangalawang bagay mo na pwede mong sanayin upang ang isang lalaki ay talaga namang ka-inspired. Hindi niya isiping baliw ka, hindi niya makitang baliw ka. Kasi siya yung unang lagi magpaparamdam sa'yo. At dapat sanayin mo siya doon. Kapag ang isang lalaki ay nasanay na siya ang unang nagpaparamdam sa'yo, ay siguradong siya ang mababaliw sa'yo. Pero pag ikaw, sinanay mo siya na ikaw ang unang lagi nagpaparamdam sa kanya, ikaw ang mababaliw sa kanya. Mai-spoil dyan, lalaki ang ulo, at pag di mo na ginawa yun, mag-aaway kayo. Diba? Kaya sanayin mo, siya ang unang lagi magparamdam sa'yo, siya ang unang lagi mag-initiate, mag-chat, mag-text, mag-call. Magtiis ka, huwag kang marupok, huwag kang makulit. Maghintay ka. Diba? Yung iba, porket masyadong mainipin eh, impatient eh, diba?
Nananadtad ng chat, nananadtad ng text. Kasi wala pang paramdam yung lalaki. Maghintay ka, magme-message din yan. Siya ang unang dapat laging magparamdam sa'yo upang siya'y laging mamiss ka. Sapagkat ka-inspired kapag ang lalaki ang unang nagparamdam sa'yo, ang isa lang ibig sabihin nun, iniisip ka niya. Kapag ang lalaki ang unang nagparamdam sa'yo, ang ibig sabihin lang namimiss ka niya. Kapag ang lalaki ang unang nagparamdam sa'yo, ibig sabihin lang nakikurious siya kung anong ginagawa mo at tumatakbo ka sa utak niya, siya laging mababaliw sa'yo at hindi ikaw ka-inspired. Practicein mo yan. Practicein mo yan. Matuto kang maghintay, magtiyaga. Na siya lagi ang dapat mong hayaang unang magparamdam sa'yo. Sa isa pinakasikreto upang ang isang lalaki laging mag-invest sa'yo. Siya ang maghabol at magbabaliw sa'yo. At hindi ikaw ka-inspired. At ang pangatlong bagay na pwede mo sanayin upang hindi ka mabaliw sa isang lalaki, maghanap ng mga pwedeng pagkaabalahan ng pangatlo ka-inspired. Kaya ka nababaliw sa lalaki kasi wala ka masyadong pinagkakabalahan. Wala ka masyadong ginagawa, di ba? Kaya puro siya na lang palagi ang iniisip mo, siya na lang palagi ang iniintindi mo. Nagiging needy ka tuloy, nagiging clingy ka, nagiging demanding ka. Masyado ka lang baliw sa kanya. Invest ka ng invest sapagkat wala ka lang ginawa kundi maghintay sa kanya, isipin siya. Huwag ganun ka-inspired. Mababaliw ka talaga at talo ka pag ganun. Magtira ka ng pagmamahal sa sarili mo, huwag mong ibuhos lahat sa kanya. Ka-inspired, sa isang mga bagay na pwede mo sanayin. Wala ka bang pwedeng pagkaabalahan dyan? O talagang batugan ka lang, baka tamad ka lang talaga. E di mag-self-improve ka. Magpaganda ka, magpa-sexy ka. Tingnan natin, di ba? Hindi mo na nabuhos lahat ng oras mo sa kanya, hindi mo na napakita ang baliw ka sa kanya, gumanda at sumeksi ka pa. Mag-focus ka sa sarili mo, magbigay ka ng oras sa sarili mo, hindi puro laging sa kanya. Sigurado ang lalaki ang mababaliw sa'yo at hindi ikaw. Ganun lang yan. Magkakaroon ka pa ng kumpiyansa sa sarili mo. Magtiyaga ka, magtiis ka. Magpaganda ka, mag-self-improve ka upang ang lalaki maghabol sa'yo, ka-inspired. Hindi yung lagi ka lang abang ng abang sa kanya. Wala kang pinagkakabalahan, wala kang ginagawa, masyado kang needy, masyado kang demanding, nababaliw ka na, natatanga ka na, ka-inspired. Huwag puro lalaki, huwag puro lalaki, huwag puro love life ang tumatakbo sa buhay mo. Mag-focus ka rin sa ibang bagay upang ang isang lalaki hindi ka iwan. Dahil iiwan ka niyan pag nakita niyang nakakasakal ka na dahil wala ka nang ginawa, kundi i-message siya, hintayin siya, awayin siya dahil wala kang pinagkakabalahan. Kaya inspired, magkaroon ka ng mga pagkakabalahan upang ang isang lalaki, siya ang mabaliw sa'yo at hindi ikaw. At ang pang-apat na bagay sa pwede mo sanayin para di ka mabaliw sa isang lalaki, mas mag-focus sa self-improvement. Yun ang pang-apat ka-inspired. Ano yung inspired? Mas mag-focus sa self-improvement? Oo. Dahil kapag yan ang ginawa mo, ay sigurado ka-inspired. Ang isang lalaki ay siya ang laging mababaliw sa'yo. Sapagkat sino ba naman ang isang lalaki? Sino ba namang lalaki ang hindi mababaliw sa isang babae na high value? So, yan ang pinaka-paraan upang maging high value ka, ang mag-self-improve ka.
Ngayon, dahil sa kabaliwan ng iba, yung ibang babae dahil sa kabaliwan sa pag-ibig, nakakalimutan na mag-self-improve. Puro lalaki, puro lalaki. Puro pag-ibig na lang. Puro kalandian. Puro pagiging marupok. Puro pagbabalidate sa lalaki. Puro pagbibigay ng napakaraming oras. Pagpapakita ng kabaliwan. Pagpapakita ng karupukan. Imbis na magpaganda, imbis na magpasexy, pinapabayaan yung sarili. Pinapabayaan yung buhay. Puro lalaki. Puro love life. Ngayon, yung isang lalaki ay nakikita ang kahinaan mo. Nato-turn off sa maraming bagay sa'yo. Ka-inspired, huwag kang ganyan. Mag-focus ka sa self-improvement, huwag puro lalaki. Upang ang isang lalaki ay hindi ka kailanman iwan at pagsawaan at hindi ka mababaliw sa kanya. Maiiwasan mo mabaliw sa kanya. Alam mo kung saan ka mababaliw? Sa pag-self-improve mo. Yung pag-gym, pag-exercise, sabi nila nakaka-addict daw yun eh. Yung pagpapaganda, nakaka-addict daw yan. Simulan mo lang. Eh, ka-inspired, paano yan? Bakit? Wala akong masyadong budget para sa mga bagay na yan. Di ba palagi ko naman sinasabi sa inyo? Palagi ko sinasabi sa inyo na hindi man laging kailangan puro pera. May mga paraan upang gumanda ka. May mga paraan upang sumeksi ka. Nang wala ka masyadong ginagastos na pera. Matuto ka, makinig ka, magtanong ka, mag-search ka. Diba? <clears throat> Hindi yung puro kadahilan. Humanap ka ng paraan. Huwag kang puro hanap ng dahilan. Kaya hindi ka nag-i-improve eh. Kaya palagi kang iniiwan eh. Kaya palagi kang nasasaktan. Kaya palagi kang pinagpapalit. Di po ba? O nasasaktan ka. O isipin mo buti bakit? Sapagkat noong mga nakaraan na pag-ibig mo, <clears throat> binubuhos mong lahat, di ba? Puro kakabaliwan sa kanila. Ngayon, mas mag-focus ka naman sa sarili mo at hindi dyan sa lalaki na yan. Sigurado ako, maniwala ka sa akin. Kapag nag-self-improve ka, tumaas ang value mo, gumanda ka, sumeksi, naging attractive o kakit-akit ka dahil sa pagsisikap mo ganyan, ang isang lalaki, siya ang mababaliw sa'yo at mahihirapan siyang iwan ka o ipagpalit ka sa iba. At ikaw, magkakaroon ka ng kumpiyansa sa sarili mo at hindi ka mababaliw sa lalaki. Ka-inspire. At ang limang bagay na pwede mong sanayin upang hindi ka mabaliw sa isang lalaki, magkaroon ng sapat na oras para sa Panginoon. Yan palima, ka-inspired. Eh, ka-inspired, ganun ba yun? Oo. Kapag nagkaroon ka ng sapat na oras para sa Panginoon, sigurado ako, hindi ka mababaliw sa kahit sino. Sapagkat, ang sigurado ko, ang pagpopokusan ng puso mo ay ang Panginoon, di ba? Eh, ka-inspired, paano ko magagawin yan? Sa mga church, makinig ka ng mga church, pati sa magbasa ka ng Bible, makinig ka ng mga, di ba, Bible verse.
Mag-pray ka palagi sa Panginoong Diyos, Ama, di ba? Hindi puro love life, hindi puro lalaki. Tapos pag nagka-problema kayo, nag-away kayo, nagkatampuhan kayo, kakalimutan mong mag-pray, kakalimutan mong meron palang Panginoon. <clears throat> Yan tayo eh. Puro ka ano eh, puro ka love life, puro ka lalaki. Pag nag-away kayo, di ka man lang makaalala sa itaas. Ha? Di ka man lang magkaroon ng oras para sa kanya. Ang matindi pa nito, sinusolve niyo yung problema ng kayo-kayo lang. Mga tao lang tayo. Kahit sa pag-ibig may hangganan tayo. Lumapit kayo sa Diyos at manghingi kayo ng tulong sa Panginoon, tutulungan niya kayo. Ayan ang isa sa mga sikreto ng mga matatagumpay na relasyon eh. Di ba yung iba? Kaya umaabot sila hanggang pagtanda sila pa rin. Ano man ang pagsubok, matibay ang relasyon nila. Bakit? Sapagkat meron silang Diyos na palaging nilalapitan. Hindi sila nakakalimot. Kaya magkaroon ka ng sapat na oras para sa Panginoon upang di ka mabaliw sa lalaki. Sigurado ang lalaki mababaliw sa iyo sapagkat mismo ang Panginoong Diyos ang siyang kikilos upang ang lalaki ay makita ang halaga mo. <clears throat> Di ba yun ang gusto nyo? Ang makita ang halaga nyo ng isang lalaki ng partner mo? Ang Diyos ang makakagawa nun. Ang Panginoon na makapangyarihan sa lahat ang makakagawa nun. Siya ang magpaparealize sa boyfriend mo, sa asawa mo, sa mister mo, ng halaga mo. Kaya ng Panginoong Diyos gawin yon. Kaya inspired, may pag-asa pa ba? Bakit? Eh, mahal na mahal niya yung kabit niya eh. Enjoy na enjoy sila ng kabit niya. Eh, kay Inspired, matagal na siyang nag-no contact sa akin, hindi na siya nagpaparamdam. Kay Inspired, matagal na kaming hiwalay eh. <coughs> Walang imposible sa Panginoong Diyos. Maging consistent ka lang sa pagpe-pray sa Kanya, magbigay ka ng sapat na oras para sa Panginoong Diyos, at sigurado tutulungan ka niya. Kaya niyang ibaliktad ang sitwasyon at ang lalaki muling babalik sa iyo. Makikita ang halaga mo, yung lalaking mababaliw sa iyo, at ikaw mapapanatag ka at hindi ka na kailanman mababaliw sa kanya. Ka-inspire. So mga inspired lang po, maraming salamat po mga ka-inspired sa pagtapos ng vlog na ito. Huwag pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba. At sa mga di pa po nakasubscribe, ay pasubscribe po mga ka-inspired at click nyo na rin po notification bell upang maging update kayo pag may bago akong i-upload na video sa mga gusto magpa-coaching or magpa-advise. Paki-message lang po ako sa aking Facebook, ayun po yung profile picture ko, FB ko. Paki-chat ako, ako mismo magre-reply sa inyo. Pag-usapan natin inyong mga problema sa pag-ibig and relationship. Maraming maraming salamat mga ka-inspired, mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!